May bata sa Zamboanga del Sur na imbes na naglalaro, lagi lang nakadapa dahil ang kanyang tiyan lumulobo. Gaya ng maraming bata ngayon, hilig ng limang taong gulang na si J L na mag-TikTok. Kahit sino napapaindak at nahahawa sa kanyang malaking ngiti. Pero si J L sa mga nakalipas na buwan, unti-unti nang tumigil sa pagsasayaw. Ang dati maingay nilang bahay, balot na ngayon ng nakabibinging katahimikan. Ang tunog na malimit ngayon ditong marinig, ang mayat mayang pagpukpok sa kanyang tiyan. Si J L kasi, butot balat na. Pero halos pumutok sa laki ang kanyang tiyan. Kita na rin ang ugat dito. Sa bigat nitong fifteen kilos, hirap ng kumilos at gumalaw si J L. Kaya ang bata madalas na lang nakadapa sa unan. Para guminhawa ang kanyang pakiramdam at mawala ang kabag o hangin ang kanyang tiyan, maya't mayang pinupukpok.
Nakakatulong po ito kay J L para po mas maginhawa po siya.
Pero madadaan nga lang ba sa pagpukpok sa kanyang tiyan ang kanyang dinadala? Dito sa bayan ng Dinas sa Zamboanga del Sur, kasama ang kanyang nanay Lainey at tatay James, nakatira si J L. Sa maliit na kutsong ito umiikot ngayon ang kanyang mundo.
Nakadapa lang po siya kapag kumakain po.
Palipaliguan po namin siya.
Dito. Dili yang dughan. Hindi ka ginawa.
Lang, be. Para walay katul. Walay katul. Up, up, im kamot.
Minsan lang siya maliligo sa isang linggo. Kasi ano daw yung tubig, maginaw.
Hindi, kulob. Tagaig makaon lang.
Kabalintunaan na malaki ang kanyang tiyan pero pirmi siyang gutom.
Nung baby pa po kasi si James, wala po siyang ulam. Minsan po, ano, wala po kaming ano, makain.
Si J L hindi na rin nakapag-aral.
Mama, hanggang kailan po ako maging ganito? Sino na po daw mag-alaga sa kanya kapag matanda na po daw kami? Minsan, pasabi po kami sa Panginoon, ano bang kasalanan namin? Bakit nagkaganito po yung anak namin? Ano, ano bang kasalanan namin? Bakit kami, ano, pinaparusahan po? Natatakot po kami na baka mawala po, ka, po siya sa amin.
Atiman nako si James, kaon, painom tubig, og hinawan, og dokdok siyang tiyan. Gimingaw ko sa akong manghod. Katong wa pa siya sakit, kadula-dula pa mi.
Isip amahan nga pati paita nga among anak ingon ana.
Mahal na mahal po namin yung anak namin. Bilang isang nanay po, handa po akong gawin lahat po, ano pong dapat makaya namin.
Si J L madalas na lang tambay ngayon sa pintuan. Sa ganitong paraan na lang daw niya kasi kahit papaano nasisilayan ang mundo sa labas. Pagsapit ng gabi, hirap din siya sa pagtulog, pirming nakadapa. Pagkapanganak pa lang daw kay J L, may kalakihan na raw talaga ang tiyan nito. At ayon sa doktor na tumingin sa bata, nito lang nakaraang taon, meron siyang Hirschsprung's disease.
Congenital na sakit. Merong ugat sa bituka na mula nung pagkabata ay hindi talaga siya na-develop. Yung dumi niya sa tiyan ay hindi niya nailalabas, naiipon.
Sabi ng doktor na kailangan daw operahan kasi ano yung bituka niya po, malaki daw po.
Kaya para makapag-ipon sa pinaplanong operasyon, si Lainey na masukang kasambahay sa Maynila.
eight thousand po yung sahod ko, tapos pinapadala ko po sa asawa ko para pambili ng ano po, kailangan po.
Para naman may pantawid sa mga pang-araw-araw nilang pangangailangan, si James nanunungkit ng nyog.
Sa kinuhita ni sa di sa iyang lubi nga iyang gipapakyaw, one five sa two fifty ka punuan. Ako lang kaya eh. Dili kaigo ang kuan namo kita sa pamuhi.
Pero nung unti-unti nang lumaki ang tiyan ni J L, si Lainey kinailangan ng balikan ang kanyang anak sa Zamboanga.
Critical daw yung alagayan niya.
Masakit po. Kasi po na po, nagsisisi po ako <laughs> kung bakit iniwan ko po yung anak ko. Kasi sabi niya po na, Mama, hindi, hindi ka na po pwedeng bumalik, Mama, kasi na-miss kita. Sobrang sakit po kasi ano, iniwan ko po yung anak ko, tapos nag-alaga po ako ng ibang bata.
Nitong Huwebes, pinuntahan ng mga kawani ng Rural Health Unit ng Dinas si J L.
Mineasure po natin yung sa may mid-upper arm circumference niya. Yun dapat po, nasa thirteen centimeters yung sukat ng dito sa kamay. So, siya is nasa ten lang po yung ano niya. Very severe na yung malnutrition niya.
At dahil matagal-tagal na rin nung huli siyang dinala sa ospital, nito lang Biyernes, ipina-check up ng aming team si J L. In-x-ray siya at in-ultrasound.
Napupuno siya ng mga kinakain ng pasyente at hangin. Sa x-ray, sobrang laki na po ng bituka niya. Kalahati ng tiyan niya, hangin ang laman, tapos sa bandang ibaba naman, napupuno na ng dumi na hindi pa nakakalabas. Hindi po advisable na iniipit yon or pinipisil kasi malaki na po yung bituka niya. Pwede po kasing mabutas at pumutok yung mga bituka. Pwede siguro imamassage nila yung tiyan para lang mawala ng konti yung nararamdaman niyang sakit.
Para maayos ang bituka ni J L, kinakailangan siyang operahan.
Kailangan natin siyang ihanda para po i-minimize yung risks doon sa bata. Although ang chances of success po ng operasyon ng Hirschsprung is very high, subalit sa kondisyon po ni J L, hindi po natin masasabing mataas yung ating chance.
Gusto po namin na maoperahan po yung anak namin. Baka po ah, matulungan pa siya.
Noon, yung underweight problem dito is four point two percent.
Ang severely underweight is one point two percent. Pagdating sa two thousand twenty-three, naging one percent na lang ang underweight, bumaba ito. Ang severely underweight naging zero point two percent na lang po, ma'am. We have house-to-house visiting sa mga malnourished children. May ano seminar kami din ng effective feeding for malnourished children sa mga parents.
At para kahit papaano makatulong sa pamilya, ang kanilang barangay nagbigay ng grocery items.
Ito po lahat mga grocery po. Kusang bigay namin ng mga barangay opisyal ng Barangay Dungos Dinas.
Nag-abot ng pinansyal na tulong ang aming programa.
Magandang hapon po.
Ang lokal na pamahalaan ng Dinas naghandog naman ng pangkabuhayan sa kanila.
Mayroon kaming cash assistance para mapambili kayo ng uh, pangsimulang pangkabuhayan na naghalaga ng ten thousand pesos.
No, nagpapasalamat po kami sa mga, unang-una po sa Panginoon.
Pangalawa po sa inyo po, kay M J A, salamat po ng marami sa inyo. <laughs> Kasi po tinulungan niyo po kami, lalong-lalo na po sa anak namin.
Busog na si J L sa pagmamahal ng kanyang pamilya. Ang kailangan niya ngayon, malasakit mula sa mga may malalaking puso.
Sa mga viewers, maayo, gusto mo maayog tabang bisan ginagmay lang para sa among anak nga ma maayo gid siya sa iyang operasyon.
Mahal na mahal po namin siya. Hindi po tayo mawala ng pag-asa.
Sana tayo ang tumulong at tumindig para sa batang nakadapa.